Day three na nila. Hmm. So, ito yung araw kung kailan tayo mag-i-inject ng iron, magpuputol ng buntot, tapos yung mga lalaki, kakapunin na rin natin. So, maya maya lang kasi uh, hingi pa tayo ng antibiotic para sa mga kakapunin natin dito sa technician ng Pigrolac. Doon tayo nang nanghihingi ng ano, ng antibiotic. Ah, sarap tulog oh. Oh. Yan po yung ating mga day three. Yan. Yan, lahok-lahok na sila yung ibang anak noon. So dito lahat mga natutulog. Yan. Sarap ng tulog oh. Mga busog. Mga busog ang ating mga piglet. <clears throat> Hmm. Good morning. Ito naman yung mga nauna nating piglet. Uh, check nga natin kung ilang days na to mga to. Hello! So, bali fifteen days na pala to mga to. Sa mga nauna. Ayan.